Nakatakdang ilunsad sa Metro Manila, Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program. Bahagi po yan ng hakbang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng maayos at murang pabahay ang lahat. Si Patrick De Jesus sa detalye. Rise and Shine, Patrick.
Nagpulong ang Department of Human Settlements and Urban Development, DILG, MMDA at Metro Manila Council kaugnay ng paglulunsad ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program sa Metro Manila para sa informal settler families. Alinsunod rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng pagbibigay ng maayos at murang pabahay para sa lahat.
Napag-utusan po natin ng mahal na Pangulo nung nakaraan pong aming pong meeting ng January 2, kami po ay natasan na kung pwede po ay kausapin ang mga Metro Manila Mayors para po sa pabahay ng ating gobyerno.
Para po sa kaalaman ng lahat, ipapilot lang po ito sa Metro Manila pero gagawin po ito sa buong bansa.
Layo na naging pagpupulong na hingi ng tulong ng mga lokal na pamahalaan sa National Capital Region para sa implementasyon ng programa. Kabilang narito ang pagtukoy ng staging areas at pansamantalang lilipatan ng mga ISF habang itinatayo ang mga pabahay na target tapusin sa loob ng 1 hanggang 2 taon.
Doon mismo sa site kung saan po sila dating nakatira at kung saan gagawin ang kanilang pabahay, doon na rin po ang staging area or within just a few meters, a few hundred meters from that same location.
Ang gusto natin, yung ating pong mga social assets, social capital ng ating mga kababayan, eh hindi po malusaw. Ibig sabihin, yung kanilang pagkakataon po magtrabaho, yung kanilang pagkakataon mag-aral, yung kanilang po mga pinupuntahan ng mga kaibigan, mga kamag-anak, hindi po sila mapalayo para po patuloy po na maganda po ang kanilang pamumuhay.
Pinag-aaralan bilang pansamantalang relokasyon ang mga bakanteng lupa na pagmamay-ari ng gobyerno o iba pang idle land kung saan bibigyan ng insentibo ang mga private owner nito.
Under the law, basta isang property ay walang development, nagbabayad ng idle tax yan. Ang ginawa namin, one of the exceptions para hindi ka magbayad, kung gagamitin ng gobyerno yan, exempted ka. So hindi siya nagbabayad ng tax, kapalit ito ay temporarily gagamitin naming staging area. Pwedeng magawa ito ng LGU. So maraming pamamaraan.
Umaasa ang mga opisyal na tatangkilikin ng informal settler families ang programa kung saan layon nito madagdagan ang kasalukuyang 50 proyekto sa NCR na may 170,000 unit. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.